Hi guys! Welcome to my channel. I am Miracle D and i-share ko lang sa inyo yung mga receive natin gifts nitong nakaraang December 2023. So first thing na natanggap natin, hindi ko na sa inyo sasabihin kung kanino galing, pero ito siya. Ayun siya guys, crop top siya and saktong-sakto lang sa akin. So thank you so much po. Sama siya doon sa binigay niya sa akin. Kasi siguro nakita niyo yung hair ko na, ayan, nagpa-fly away guys. So ito siya, meron tayong hair spa. Ginagamit ko to every time na naliligo ako. So nangonti na rin siya guys. And mabango. Ito naman ay galing sa door to door. Hindi talaga ako nagsuot ng sleeveless, guys. Pero this time nagsuot na ako. Kasi meron siya pa butterfly effect dyan na parang tinatago niyo yung gaga mo. Char. So makita ko sa inyo yung picture ko dito. Ayan. Nasuot-suot ko to top na to. And mango, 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 mangga. Char. Ayan. Bago pa siya guys. Tapos, ito yung likod niya. So, ito naman guys. Papakita ko sa inyo. Tada! So, ito na yung ano natin, pinaka-highlight ng ating video. So, ito na yung pangarap natin guys. Tada! <laughs> Joke lang. So, ito siya guys, banana. So, ipipeel mo lang siya ganyan. Ayan. And then, let's eat. Ay! Charot. So, ito ay squishy. Para mawala yung stress mo. Ganon. Alam yung iPhone na, no? Hindi pa po. Tsaka na daw. Uy! Nanalo tayo sa raffle ng mini wipes. Ang cute niya. Ang liit. Tingnan niyo. Cute. Ang liit-liit nila. Ating nagbigay na ito ang eyeshadow. Ang dami guys ng shade niya. Ayan siya guys. Ayan. Diba ang ganda? So, ginamit ko na siya dito kanina. So, ito yon. Ngayon lang din ako naka-receive ng mga brushes. Yung mga brushes na binigay sa atin. Ayan. O, diba? Pasabog. Meron na rin ako pang brush na ganyan-ganyan, kay Reels. Kasi dati, kamay lang talaga yung ginagamit ko. Like, ganyan. Pagka mag-lip tint lang yung ginagamit ko. Ayan, tignan niyo naman. Meron pang color pink. Diba? Nanghingi na rin ako kay ate Karen na to. Pagka mag-makeup ka, so lalagay mo lang siya dyan. Pero yung mga bangs mo, hindi makakaharang. Ganyan. Hindi ayos. So, parang gano'n. Meron siyang dalawang kasamang scrunchies. Ayan siya, guys. May nagbigay rin sa atin, guys, ng mga pang journal. Ganyan. And metallic siya, guys. Meron siyang white, gold, and silver. Love it! Ano ba tawag dito? Yung parang measuring tape. Ibabalik mo siya, pindutin mo lang, press mo lang to. And then, yan. Balik na siya. O, diba? Pasabog. Medida. Tama ba? Medida. Sa Tagalog. Tayo din siya ng correction tape. Ayan, meron tayong correction tape na parang siyang ballpen. Binigay sa atin na ganito. Ang bango. Tignan natin kung mabango ba siya. Hindi pa na eh. Ah, balik na pala siya. So, hindi pa na pala siya na-open. Ayan siya, guys. Mabango. Mabango siya, guys. So, ito yung itsura niya, guys. Ayan. Next, guys, itong AHC na natanggap ng aking daddy. So, ayan, skincare set. Ang ganda ng ano na, pagkakagawa. Ayan. Meron siyang lotion, tsaka ng toner. Nagbigay din kay mami. AHC din siya. Ayun. Diba? Pasabog. Ito, nakikita ko lang to sa, ano, sa isang application na nilalagay nila sa kanilang face. Na parang ano, yung pangbata. So, ito yun. And ito po ay Capsule Collagen Ampoule. Ampoule ba yung basa dyan? Ayan. So, meron din ditong lotion sa mukha. At saka, meron din toner.
Eto siya guys, mayroong toner and lotion. Ito yung lotion niya. Ayan. Tsaka, ito yung toner. Hindi to sa akin, bali bigay to kay mami. Pinakita ko lang sa inyo kasi na-amaze ako sa product na to. First time ko lang makakita ng ganitong set para sa ating face. Parang ako yung gagamit nito. Char. So, ayan, meron tayong collagen cream, and then, pang, ano din, pang face. And then next one guys, itong pabango na from Avon. Galing to kay Tita Secret kasi hindi ako nagsasabi ng pangalan. So, ayan, mag-aamoy baby ka talaga kapag ginamit mo to. Next, yung lipstick or number 020. 020, guys. Ito yung gamit ko dyan. Okay. So, yun na naman guys. Thanks for watching. And kung may gusto kayong ipagawa sa atin na vlog, just comment down below and I will try to do that. So, thanks for watching guys. Bye! God bless!